Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ito na naman si Kainday sa Kuwait. Nara ko i-share ninyo guys about fruits. <laughs> Dito kasi sa Arabs country, mahilig silang bumili ng mga prutas. Lalo-lalo yung amo ko mahilig ng prutas at saka mga gulay. Yung amo kong lalaki. Kaya i-share ko sa inyo guys yung presyo ng strawberry kasi nung pag-uwi ko sa Pilipinas, yung anak ko kasi hindi pa niya natikman yung strawberry. <laughs> Mahal kasi sa Pilipinas eh, kaya bihira lang yung mga tao bumili doon ng strawberry, yung mga mayayaman lang. Kaya nung nakita ko sa mall yung strawberry sa Pilipinas, grabeng mahal. Share ko guys, ganito guys na strawberry sa Pilipinas, alam mo magkano? 1,000 plus. Yung ganito karami. Maybe abot to ng 200, 2,000. Oh, grabe ang liit, ang kunti lang. At saka minsan hindi pa siya fresh doon sa mall, sa Dumaguete. Ang 1,000 plus yung ano ko, yung binili ko sa anak ko, grabe, pumikit na yung mata ko <laughs> sa kamahal. Pero gusto ko kasing yung anak ko makatikim ng strawberry, kaya kahit mahal, binili ko one time. Kaya ito guys, i-share ko sa inyo kung magkano yung price dito sa Kuwait. Ito magkano? 2 KD and 2 KD and 750 fils. Kung i-convert natin sa Philippine peso, abot din to ng 500 yata. Pero ano din, yung mahal na mahal yung sa Pilipinas, eh, meron na, pwede naman tayong magtanim at saka may tumutubo naman yata doon sa Pilipinas ng strawberry. Eh, dito kasi sa Kuwait, nang ano lang sila, saan ba to galing? Hindi ko alam saan product to. Product of USA, nagikan pa rin sa Amerika. Na sa atin, pwede tayong magtanim ba, pero baling kamahal. Grabe. Ito guys, ito lang yung i-share ko na mahal talaga ang strawberry sa Pilipinas. Ito, from US ito, but hindi masyadong mahal. Okay guys, ito lang yung ma-share ko sa price ng strawberry kasi nagulat ako dun sa Pinas eh. Strawberry, <laughs> mahal kaayo. Bye bye and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe. Alice Caingcoy. Ang Kainday sa Kuwait. Bye bye. God bless.